Si Capo Ride Your Life PH and welcome sa ating panibagong motorcycle adventure. And ngayong episode ay pupuntahan natin ang pinakamahabang tulay. At sa kauna-unahang pagkakataon ay pinayagan nilang makadaan sa isang expressway ang mga motorsiklo mula 125cc hanggang 400cc. Kasalukuyan tayo nandito ngayon, mga Kapo.
Dito na tayo kung saan makikita natin na mas malapitan itong CCLEX or mas kilala sa Cebu Cordova Link Expressway.
Itong CCLEX ay may kabuang 8.5 kilometers na may tigdalawang linya na kokonekta sa mismong main island ng Cebu mula sa may Cebu City patungo sa bayan ng Cordova dun sa may isla ng Mactan. At kung naalala nyo nung dinaanan natin yung San Juanico Bridge sa may Samar at Leyte, mula 1973 itong San Juanico Bridge na may kabuang haba na 2.1 kilometers na siya nag-uugnay sa probinsya ng Samar at probinsya ng Leyte ay itinuring na pinakamahabang tulay sa Pilipinas hanggang 2021. At nung taong April 20, 2022 ay opisyal nang binuksan itong CCLEX na siyang hinirang na pinakamahabang tulay ngayon sa Pilipinas na matatagpuan dito sa probinsya ng Cebu. So papunta na tayo ngayon, nasa lane na tayo kung saan aakyat tayo papuntang CCLEX, yung pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Na-break na nito ang record ng San Juanico Bridge na ilang taong namayagpag bilang pinakamahabang tulay sa Pilipinas. And for the very first time nga, tulad na nabanggit ko, pwedeng makadaan ang 125cc na motorcycle sa expressway nila dito sa Cebu. Ganito kaganda yung kalsada nila dito mga kapo, no? Isa, dalawa, tatlo. Ito yung seaside. Nandito rin sa tapat nila yung kanilang Ocean Park ng Cebu City. So ito na yung CCLEX. Oh. Paakyat na tayo, kakanan na tayo in a few meters. More or less 100 meters kakanan na tayo para baybayin itong makasaysayang tulay sa Pilipinas. Yan, dito tayo. Tatanungin natin sila. Boss, magandang umaga sa inyo. Tatatanong ko lang, binuksan na daw to sa mga 125cc, tama ba?
Tama po.
Tama, ang galing. So, na-amaze ako dahil sa Manila, yung mga expressway, eh, bawal yung mga lower CC. Kailan siya binuksan, kuya?
July 2.
July 2. Ano pangalan mo, kuya?
Justin Bintolan, sir.
Justin, pa, yan, may camera tayo dyan, may camera. Sa shoutout kay Sir Justin. Anong pangalan mo, sir?
Jonas, sir. Jonas.
Jonas, yan. Sila Sir Jonas, Sir Justin. So, confirm nga mga kapo na ito nga CCLEX ay open na sa mga 125cc. Itong CCLEX, kailan binuksan to sa mga motorista?
Yung nakaraang buwan yata, sir. Nakalimutan lang namin.
May tanong ako, sir, para sa mga hindi taga Cebu, gusto ko lang itanong. Wala akong sticker, okay lang ba magbayad ng cash doon?
Yes, sir.
Okay lang.
Sa ngayon po, okay lang po muna ngayon, sir. Kasi yung mga ibang commuter na hindi pa naka
RFID stickers, no?
RF sticker,
Ang iniisip ko, hindi naman ako taga dito, gusto ko lang dumaan dahil first time nila kasi magpadaan ng lower CC. So pwede yon kahit wala akong RFID sticker.
pwede yan.
So confirm mga kapo. So babaybayin na natin tong CCLEX. Sir, maraming maraming salamat. Dadaanan ko na tong ano.
Tapos dito lang yung motor sa blue.
Sir, motorcycle lane.
Meron bang specific na speed limit dito?
60, sir.
60. O sige, ayan mga kakapo, para sa mga nagmomotor, sabi nila dito ng mga officer ng CCLEX, 60 lang yung ating takbo para sa mga motorsiklo. At nandito tayo sa mismong exclusive lane. Dito lang tayo dadaan. Sir, maraming maraming salamat.
Sige, sir.
Thank you po. So let's go. Eto na oh. Woo! For the very first time, dadaanan natin itong CCLEX mga kapo. Woo! For the very first time, makakadaan ng 125cc sa expressway. At nandito tayo ngayon sa Cebu City. At binabaybay na natin itong Cebu Cordova Link Expressway nila. Tingnan nyo yung bridge oh. Wow! Ayun, may mga dumadaan na din sila oh. Oh, di ba? Ayan oh. Ganda. Wow! Ang ganda ng ano, ang ganda nyo ng malapitan for the very first time. Nakadaan tayo. Woohoo! Ang ganda oh. Para sa akin mga kapo, itong tulay na ginawa dito sa Cebu City ay malaking tulong para sa mga residente dito sa may Cordova at sa Cebu. Di mo na kailangan umikot mula Mandaue dahil ito na, may shortcut na dito. Ayan oh. Wow, ang ganda! May mga mangroves dito sa gilid, oh. Kaliwat kanan nyo makikita yung mangroves. Kaya kung mapapansin nyo, yung pagkakagawa ng tulay na ito ay mga nakakurba dahil iniiwasan nila itong mga mangroves na yan para maingatan yung mga natural resources. Iniingatan din nilang madaanan or masira yung natural mangroves nila dito.
Hindi pa siya fully completed, kaya kung mapapansin nyo dito sa parting ito ng CCLEX, patuloy pa rin yung construction na ginagawa dito. Itong mismong lugar ng CCLEX, nandun tayo galing, ay binuksan na sa publiko. Ito ay inumpisang buksan noong Abril 2020 ngayong taon. At sa mga motorista o sa mga nagmomotorsiklo na may 125cc ay binuksan na nila ito at pwedeng-pwede nang makadaan. Ayan, malayang malaya na kayo makadaan mula dito yung mga 125cc, yung mga lower cc na motor dito sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Kaya we are so thankful mga kapo dahil nasubukan nating makadaan dito sa Cebu City, specifically dito sa CCLEX. So kailangan natin magstay dito sa blue lane kung saan motorcycle lane na tinalaga ng CCLEX management, at kailangan lang natin tumakbo ng 60 km per hour. Yun yung maximum speed limit nila para sa motor. Sa dulo nitong expressway na to, doon tayo magbabayad ng toll fee. Doon natin malalaman. So far, sinabi nila na pwedeng makadaan dito yung mga motorsiklo kahit wala pang RFID dahil ongoing pa lang naman yung pagkakabit ng mga sticker sa lahat ng sasakyan mula sa motorsiklo, mga truck, mga sasakyan, mga four wheels. Kaya allowed pa tayong dumaan at meron ditong cash lane. So magka-cash basis muna tayo, andun na yung cash oh. Malapit na nating marating yung dulo nitong CCLEX. So mula doon hanggang dito sa dulo, in-estimate ko mga 15 to 20 minutes kung takbuhan, 60 lang yung minimum dito. May designated na lane para sa mga motorsiklo talaga. Ito na oh, approaching na tayo oh. Bossing! <laughs> 150.
Sir, ilang cc po? Cash po ba RFID?
Wala, cash. So ang nakalagay dito para sa Class A, Class 190, 180 at saka 270. At ayan, narating na natin. Kuya, magkano toll gate dito para sa motor? Po, 60 pesos. Nakakatuwa naman. At talagang inalaw na pala nila na makadaan, no? Madami bang dumadaan dito mga motorcycle na? Mga 125cc, 150cc?
Sa ngayon, sir.
Medyo pangilan-ngilan. Ang galing, no? Kaya kung mapapansin yung distance nung sa susunod na motorsiklo, ayan, no? Babayad lang kami. Tas okay na. Let's go. Thank you.